Taga saan kayo, Lola? Taga saan kayo?
Ah, Baca.
Taga saan? Ah.
Baca si Lola.
Taga saan kayo? Saan kayo nakatira?
Oh, manghingi ko.
Ah, pagkain. Oo. Hindi, taga saan? Saan kayo? Dito kayo, dito, dito. Dali.
Bibili kami bigas.
Ha?
Bibili namin bigas, sir.
Pambili bigas tsaka tsinelas.
Oo.
Ano, wala kang tsinelas.
Oo, ma, sir.
Taga saan ba kayo dito? Saan kayo, ba, ano, lugar?
Doon kami sa lamesa.
Sa La, La Mesa?
Ah,
Saan yun? Saan, saan, ano, ah, saan lugar kayo? Saan probinsya? Province.
matagal na kami sa hulog kami.
Sa Jolo?
Pero mamatay, mamatay mo sa ako, pinapatay siya.
Ah.
Mga Bisaya.
Mm. Abu Sayyaf.
Oo.
Mm, ano kayo? Ah, taga Sulu. Ah. Paano kayo nakarating dito?
Matagal na kami, wala pa, wala pa ako apo.
Ah, matagal na kayo dito.
Oo, matagal.
Sinong kasama nyo dito?
Na,
Sinong kasama nyo? Asawa? Apo? Anak?
hindi, maikuha lang kami magkamangkin.
Ah, pamangkin mo yon.
Oo.
Mm, dalawa lang kayo.
Oo.
Wala na kayong kasamang iba?
Wala. Pero man, pag kami bigas, sir, mahirap lang.
Oo. Oo, sige. Anong name mo? Anong pangalan mo? Naka...
Mahirap lang kami.
Mahirap lang kayo. Eh, wala kayo tinitirhan dito. Naku.
Hindi kami matulog dito.
Hindi kayo natutulog.
Oo, hindi kami matulog.
Kawawa ka naman, nanay. Wala ka pang tsinelas.
Mamaya hapon sa uwi kami.
Uwi kayo ng...
Mamaya hapon na.
Saan kayo uwi?
Doon sa lamesa.
Saan yun? Dito rin? Dito din?
Oo, na, nangi kami dito.
Ah, pagkain.
Pagka, oo, namailang makabila kami mga bigas, nauwi na lang kami sa pagkain na.
Tapos babalik uli kayo doon. Mm, dalawa lang kayo magkasama.
Oo.
Pamangkin mo, wala kang anak.
Wala, may anak to, wala na yan, benta yung paninda, nawala.
Asan yung anak mo?
Doon siya magtitinda. Nawala nga paninda, na hindi na mag, hindi na magbigay sa akin.
Hindi na magbigay sa'yo ng ano.
Oo,
Ilan na anak mo?
dito lang isa.
Isa lang anak mo dito.
Oh, pero na, maya, may anak nga, nano na pagpakain sa akin.
Oo. Mm, yung asawa mo, wala na.
Wala na to, mataga na mamatay na.
Nasaan na?
Sabi ko nga sa iyo, pinapatay mga Bisaya.
Abu Sayyaf.
No.
Nako. Apo, wala kang apo.
Kinuha na yung mga, kinuha na yung mga bangka, yung mga makina.
Ah, kinuha na. Mga bangka.
Yung mga, mga isda, oo.
Y- yun ang negosyo nyo doon.
Oo.
Mga nanguhuli kayo ng isda.
Oo. Kinuha na mga isda, pinapatay pa.
Tapos nagtitinda.
Kinuha, kahit na kinuha na yung mga bangka, yung maka, mga makina, sir.
Mm-mm.
Magpastabuhin na lang, pero wala na pinapatay.
Sulu, di ba malayo yun? Sulu?
Malayo to.
Mm, paano kayo nakarating dito? Sino?
Na, yan, maghanap buhay na lang kami. Pero wala na magpakain sa akin.
Oo. Paano kayo nakarating ng Lucban? Nag, sakay, nag ano, paano kayo nakasakay?
Kanina yun. Kala namin hindi ulan.
Al Oo.
Naulan lang. May maka, maka, nakapagbili bigas sa uwi na kami.
Bigas. Oo, tapos anong ano, pag uh, hingi ng pera, bibili na kayo ng bigas.
Oo, uwi na kami. Oo.
Oo.
Makabili na kami bigas, mga tubig, mga uling.
Mm, mm. Oo, oo ka naman.
Ah. <laughs>
<laughs> Dapat may dala ano ka rin, ah, payong, ganito maulan dito.
Maulan sa
Oo, dapat nakapayong ka. Di pag ano, nababasa sisilong ka dun sa ano.
Kala namin sa hindi ulan.
Oo, eh, maulan dito sa Lucban.
Oo, maulan magsabi.
Maulan.
Uwi na yung kasama namin una, uwi na kami.
Ilan kayo lahat dito? Da dadalawa lang kayo.
Iyon na dalawa kami. Oo, pero ano na yun,
Oo. Yung iba dyan, may nakikita akong iba dyan, hindi mo kamag-anak yon.
na, iba lang kami. Ma, dito siya matulog kami, hindi.
Oo. Oo.
Matakot kami siya.
Oo.
Matakot siya.
Masakit yung paa mo.
Oo.
Wala kang tsinelas.
Oo, kaya maawa naka, mabigyan na kami mga pabili bigas.
Pambiling bigas.
Oo, siya. Pinagod kami mga restaurant.
Mm. Okay na yan.
Salamat sa isang kilo na lang bigas, isang isang kilo gas.
Oo, walang pro- Oo, tsaka tsinelas.
Oo.
Makakabili ka na ng tsinelas niyan. Ano? Sa isang daang yan, isang kilo, tapos isang, isang tsinelas.
Oo.
O, tulong ko yan sa'yo, bigay ko sa'yo yan.
Eh, magbigay ng mga iba na magbigay ng mga bigas.
Mm-mm. Itabi mo ng ayos at baka mawala, malaglag pa. E di, wala kang pambili ng tsinelas.
Oo, oo, salamat.
Anong pangalan mo, nanay?
Ah,
Anong name, pangalan?
Kasman.
Kasmal, apelyido mo.
Ah,
Yung apelyido, Kasmal ano? Yung uh, mamatay na.
mamatay na. Oo, wala na tayo, malata, matagal na.
Oo. Mm, sas pupunta ka na doon kay ano?
Maliit pa kami.
O, sige, ingat na ha, ingat. Sige, ingat.
Oo, ingat ka, sir.
Ah,
Ako tsinelas.
Okay, sige. At masakit sa paa pag walang tsinelas. Sige, ingat. Ayan nga mga kalayas. So, yan, binigyan ko si nanay. Nakita ko dito sa simbahan. Binigyan ko siya ng one hundred. At wala daw siyang tsinelas. Taga, taga Sulu daw siya. At mm, pinatay daw yung kanyang asawa ng Abu Sayyaf. Yun ang kwento ni nanay. So, yun nga, naawa nga ako. Kaya binigyan ko ng pera. Pambili daw ng bigas at tsinelas. Ayan, yan si nanay, oh. Kawawa naman. Nakatapak. Ayun, bibigyan din ni kuya ng, uh, ng pera. Ayan. Thank you sa inyo mga nagbibigay kay nanay. Kawawa naman. Ingat nanay, ingat. Ingat ka sa iyong uh, paglalakad at baka ikaw ay matasak.
Taga saan kayo, Lola? Taga saan kayo?
Ah, Badya.
Taga saan? Ah.
Badya si Lola.
Taga saan kayo? Saan kayo nakatira?
Oh, manghingi ko.
Ah, pagkain. Oo. Hindi, taga saan? Saan kayo? Dito kayo, dito, dito. Dali.
Bibili kami bigas.
Ha?
Pagbili namin bigas, sir.
Pambili bigas tsaka tsinelas.
Oh, oo, ma, sir.
Ano, wala kang tsinelas. Taga saan ba kayo dito? Saan kayo ba, ano, lugar?
Doon kami sa lamesa.
Sa La, Lamesa?
Ah,
Saan yun? Saan, saan ano, ah, saan lugar kayo? Saan probinsya? Province.
matagal na kami sa hulog kami.
Sa Jolo?
Pero mamatay, mamatay ang asawa ko, pinapatay siya.
Ah.
Mga Bisaya.
Mm. Abu Sayyaf.
Oo.
Mm, ano kayo? Ah, taga Sulu. Oh. Paano kayo nakarating dito?
Matagal na kami, wala pa, wala pa ako apo.
Ma- ah, matagal na kayo dito.
Oo, matagal.
Sinong kasama nyo dito?
Na,
Sinong kasama nyo? Asawa? Apo? Anak?
hindi, maikuha lang kami magkamangkin.
Ah, pamangkin mo yon.
Oo.
Mm, dalawa lang kayo.
Oo.
Wala na kayong kasamang iba?
Wala. Pero mag, pagbili kami bigas, sir.
Oo. Oo, sige.
Mahirap lang.
Anong name mo? Anong pangalan mo? Naka...
Mahirap lang kami.
Mahirap lang kayo. Eh, wala kayo tinitirhan dito. Naku.
Hindi kami matulog dito.
Hindi kayo natutulog.
Oo, hindi kami matulog.
Kawawa ka naman, nanay. Wala ka pang tsinelas.
Mamaya hapon sa uwi kami.
Uwi kayo ng...
Mamaya hapon na.
Saan kayo uwi?
Doon sa lamesa.
Saan yun? Dito rin? Dito din?
Oo, na, mangi kami dito.
Ah, pagkain.
Pagka, oo, namailang, makabila kami mga bigas, nauwi na lang kami sa pagkain na.
Tapos babalik uli kayo doon. Mm, dalawa lang kayo magkasama.
Oo.
Pamangkin mo, wala kang anak.
Wala, may anak to, wala na yan, benta yung paninda, nawala.
Asan yung anak mo?
Doon siya magtitinda. Nawala nga paninda, na hindi na mag, hindi na magbigay sa akin.
Hindi na magbigay sa'yo ng ano.
Oo,
Ilan na anak mo?
dito lang isa.
Isa lang anak mo dito.
Oh, pero na, maya, maya na nga, nano na pagpakain sa akin.
Oo. Mm, yung asawa mo, wala na.
Wala na to, mataga na mamatay na.
Nasaan na?
Sabi ko na sa iyo, pinapatay mga Bisaya.
Abu Sayyaf.
No.
Nako. Apo, wala kang apo.
Kinuha na yung mga, kinuha na yung mga bangka, yung mga makina.
Ah, kinuha na. Mga bangka.
Yung mga, mga isda.
Y- yun ang negosyo nyo doon.
Oo. Oo.
Mga nanguhuli kayo ng isda.
Oo. Kinuha na mga isda, pinapatay pa.
Tapos nagtitinda.
Kinuha, kahit na kinuha na yung mga bangka, yung maka, mga makina, sir.
Mm-hmm.
Magpastabuhin na lang, pero wala na pinapatay.
Sulo, di ba malayo yun? Sulo?
Malayo to.
Mm, paano kayo nakarating dito? Sino?
Na yan, maghanap buhay na lang kami. Pero wala na magpakain sa
Oo. Paano kayo nakarating ng Lucban? Nag, sakay, nag ano? Paano kayo nakasakay?
kanina yun. Kala namin hindi ulan.
Al Oo.
Naulan lang. May maka, makaya nakapagbili bigas sa uwi na kami.
Bigas. Oo, tapos anong ano?
Oo, uwi na kami.
Pagka hingi ng pera, bibili na kayo ng bigas.
Oo.
Oo.
Makabili na kami bigas, mga tubig, mga uling.
Mm, mm. Oo, kawawa ka naman.
Mga <laughs>
<laughs> Dapat may dala ano ka rin, ah, payong, ganito maulan dito.
maulan sa
Oo, dapat nakapayong ka. Di pag ano, nababasa sisilong ka dun sa ano.
Kala namin sir, hindi ulan.
Oo, eh, maulan dito sa Lucban.
Oo, maulan magsabi.
Maulan.
Uwi na yung kasama namin una, uwi na kami.
Ilan kayo lahat dito? Da dadalawa lang kayo.
Iyon na dalawa kami. Oo, pero ano na yun,
Oo. Yung iba diyang may nakikita akong iba dyan, hindi mo kamag-anak yon.
wala, iba lang kami. Ma dito siya matulog kami, hindi.
Oo. Oo.
Matakot siyang siya.
Oo.
Mapagod siya.
Masakit yung paa mo.
Oo.
Wala kang tsinelas.
Oo, tayo maawa na ka, mabigyan na ka mga pabili bigas.
Pambiling bigas.
Oo, sir. Pinagod kami mga restaurant.
Mm. Okay na yan.
Salamat sa isang kilo na lang bigas, isang isang kilo na.
Oo, walang pro- Oo, tsaka tsinelas.
Oo.
Makakabili ka na ng tsinelas niyan. Ano? Sa isang daang yan. Isang kilo, tapos isang, isang tsinelas.
Oo.
O, tulong ko yan sa'yo. Bigay ko sa'yo yan.
Eh, magbigay ng mga iba, na magbigay ng mga bigas.
Mm-mm. Itabi mo ng ayos at baka mawala, malaglag pa. E di, wala kang pambili ng tsinelas.
Oo, oo, salamat.
Anong pangalan mo, nanay?
Ah,
Anong name? Pangalan?
Kasman.
Kasmal, apelyido mo.
Ah,
Yung apelyido, Kasmal ano? Yung uh, mamatay na.
mamatay na. Oo, wala na tayo, malata, matagal na.
Oo. Mm, sas pupunta ka na doon kay ano?
Maliit pa kami.
O sige, ingat na ha, ingat. Sige, ingat.
Oo, ingat ka, sir.
Ah,
Hanap muna ako tsinelas.
Okay, sige. At masakit sa paa pag walang tsinelas. Sige, ingat. Ayan nga mga kalayas. So, yan, binigyan ko si nanay. Nakita ko dito sa simbahan. Binigyan ko siya ng one hundred. At wala daw siyang tsinelas. Taga, taga Sulu daw siya. At mm, pinatay daw yung kanyang asawa ng Abu Sayyaf. Yun ang kwento ni nanay. So yun nga, naawa nga ako. Binigyan ko ng pera. Pambili daw ng bigas at tsinelas. Ayan, yan si nanay. Oh. Kawawa naman. Nakatapak. Ayun, bibigyan din ni kuya ng, uh, ng pera. Ayan. Thank you sa inyo mga nagbibigay kay nanay. Kawawa naman. Ingat nanay, ingat. Ingat ka sa iyong uh, paglalakad at baka ikaw ay matasak.